Tingin mo, ano masasabi mo sa nababash kay Lovely?
Kung mambabash tayo, dapat kaya natin pangatawanan yung gano'n, dapat may mukha tayo.
Asikasuhin niyo muna buhay niyo bago buhay ng iba.
Sa tingin mo ba, popogi ba ako ng ganito kung kinakawawa ko nito?
Ah.
Masasabihan ako na kupal, masama ugali ko, galit daw ako sa pera. Marvin, galit na galit ako. Kita mo ba yung mukha ko?
Deng, alam mo yung balita ngayon?
Hmm. Si Chismis, ano na naman ba yun?
Si Lovely nababash ngayon.
Bakit daw?
Eh, kasi di ba sa content nila nag-o-open ng package, yung sa content nila na ano, yung nag-unbox sila.
Oo, yung nag-unbox sila. Oo.
Eh ngayon, kinontent sila ni O F W Files.
Bakit daw? Anong inaano niya?
Sinabi masama daw ugali ni Lovely, mga ganon.
Pero naging masama, nag-unbox lang naman.
Ayun nga, dahil sinabi ni O F W Files, dahil sa kwento niya na yun, sobrang exage.
Ah, iniba niya.
In, hindi niya iniba, parang in-exage niya yung O A, parang overact
Oh shit, not good.
Oo, oo.
na yung kwento, kaya napasama si Lovely. Ngayon, binabash siya ng tao.
Mali yun, O F W Files, that hindi ka nang gagano ng tao.
Hmm. Tingin mo, ano masasabi mo sa nababash kay Lovely?
Ano guys, ano, hindi naman, wala naman tayong kailangan patunayan dito eh. Ah, ano lang tayo, kumbaga, hayaan lang natin si O F W Files kung yun yung tingin niya kay ate, pero sana hindi na lang niya pasamain yung mga mata ng ibang tao kay Ate Lovely kasi hindi natin alam kung anong nararanasan ng ibang tao pagka nakata- wala na yung camera. And hindi nyo alam kung gaano kabait si Ate Lovely talaga sa totoong buhay, which is hindi naman kami siguro, hindi naman siguro ako tatagal ng eight years kung sobrang sama ng ugali ni ate.
Grabe, eight years na pala, no?
Oo, going nine years na kami ni ate magkasama. Wala pa si kuya, wala pa kayong lahat Team Bugok, magkasama na kami ni ate. Kaya siguro guys, uh, ang masasabi ko lang, sana ingatan din natin yung mga ginagawa nating kwento or yung mga nasasabi natin sa ibang tao. Kasi hindi natin alam kung ano yung mga pinagdadaanan nila pagkatapos nilang marinig or makita yung mga pinagsasabi nyo.
Mm. Mm.
So, kasi mas pinangungunahan nila kaysa mapanood muna.
Hmm. Okay, sige.
Nag-aano agad sila.
Sige, tanungin ko naman si Kileng, ha?
Sige, sige. Ito, chismis ka ng chismis.
<laughs> Kileng, tara dito. Alam mo na may balita?
Balita naman na yan ako.
Tara dito.
Oh.
Si Lovely nababash ngayon.
Ah, bakit?
Eh di ba nga yung, alam mo yung content niya na nag, ano, unbox ng pa-camping.
Oh, yung nag-unbox kami.
Doon, maraming taong nagalit doon.
Oh. Ah.
Kasi itong si O F W Files, nagkwento rin, di ba, Marites yun, ano, na walang muka.
Oh, Marites yun, Marites. Oo.
Puro boses lang, si Anya.
Oo, oo. Pero hindi pinapakita yung mukha?
Eh ngayon, oh, wala, wala, di ko napakita mukha ngayon.
Ay, sinasabi ko eh. Bakit naniniwala sila wala namang mukha?
<laughs> Oo nga, yun nga. Pero kasi ngayon, yung content niya na yun, na parang, parang exage, parang sa kwento niya, parang sobrang sama ni Lovely.
Oh.
Kaya ngayon, ang daming nang bash ngayon kay Lovely.
Oo, kasi kasi pa parang, ah, napanood ko yun.
Oo.
Parang ang pangit kasi ng dating ng kwento niya eh.
Oo, pangit yung dating, ano.
Oo, ta's siyempre picture-picture lang pinopost niya ta's salita siya ng salita. Pero bakit kaya kasi gano'n?
Eh yun nga, eh, kasi nga, maraming bugka-bugok nga eh, bugok nga eh.
Alam naman nung iba na bugok, oo. Ano lang ano lang yun.
Content lang yun, eh, no? Content lang.
Oo, content lang.
Pero maraming taong naghusga, kung ano na sinabi, may sinabi pang mamatay na lang. Ba, ma, ano masasabi mo sa mga ganong tao?
Ay, wag naman. For funny videos lang naman yun, hindi naman totoo yung mga gano'n eh. Kumbaga, Ano lang yun, parang sample lang din sa mga nag- may dumadating na parcel. Siyempre, ganun yung mga ano nila, di ba? Kumbaga, ginagawa lang nila best. Kung paano reaksyon, paano ano.
Oo.
Kasi, di ba, dumadating naman na ganun talaga sa totoong buhay yung mga ganung sitwasyon, di ba? Yung may parcel ka tapos hindi mo naman babayaran. Kumbaga, ginawa nila yung video na yun para sa mga may parcel na hindi na marunong magbayad.
Ah, ganun ba yun?
Yun, oo. Tsaka panis video lang yun eh.
Eh, eh, ano masasabi mo na lang sa mga taong nang babash, ng basher, yung mga kung ano-ano pinagsasabi, bago panoorin mo na yung video?
Kailangan kasi pagka pinanood nyo yung isang video, tapusin nyo.
Oo nga, ano.
Kasi nandoon yung ano, yung hinahanap na sa, hinahanap ng ano.
Wag, wag i-skip yung ads, ano?
Oo, ini-skip kasi yung ads kaya ang hina ng kita eh.
<laughs> Dapat wag mo na magsalita, ano?
Oo, dapat tapusin nila yung video.
Oo.
Kasi, ayun, makita lang nila na, ay, naku, mali na agad yan. Nandun na sila sa ano na yun eh. Sa may video na masama si Lovely, eh, paano yung dulo?
Oo nga. Oo nga. Siguro maganda nito, tanungin natin yung mag-asawa, no?
O, tanungin mo ngayon sila.
Okay, samahan mo ako, tara.
Tara.
<laughs> Tara. Eh, eto yung pare mo.
Ay, pare.
Dapat si Besa muna tanungin mo.
Ah, si Besang muna, ano?
Ah, si Besa, oo, si Besa muna.
Ah, go, go, Besang. Di ba, alam mo na, alam mo na yung balita?
Ay, oo naman.
Yung si Lovely nababash dahil sa, dahil sa exage na kwento nung O F W Files.
True. Ay, grabe yun.
Grabe, no?
Ano yun? Naka, ang nakakaano pa dun, dun sa video na yun, pinapa-O A niya lahat yung mga lines, yung intro, yung caption.
Oo nga. Oo nga. Ayun nga.
Ayun.
Dahil dun sa mga ganong gawain niya, maraming naging basher si Lovely.
Hmm. Sobra.
Eh, ano masasabi mo ngayon?
Eh, kasi ako, ito lang naman yung sa akin, ano kuya. Hindi naman namin maiwasan. Sabi nga namin, nasa linya tayo ng trabaho na hindi mo maiwasan na may mga basher tayo.
Mm.
Pero ang ano lang namin, kahit sabihin mong, kung minsan kang napangiti ng mga tao na to, minsan pilitin natin intindihin kung ano ba talaga yung nangyayari dun sa video. Kasi minsan yung mga simpleng salita natin na kunyari binibitawan na below the belt na talagang malala na yung kasi dadamay pa yung pamilya. Kala nyo lang yung mga taong pangiti-ngiti sa paligid nyo, okay lang sila inside, pero hindi porket pangiti-ngiti sila, okay sila. Kaya always choose to be kind po.
Hmm.
Pilitin po natin.
Tsaka,
And kung mambabash tayo, dapat kaya natin pangatawanan yung gano'n, dapat may mukha tayo.
oo nga, ano. Wala, puro boses eh.
Mm-mm.
Puro anyo eh.
Yun nga. Anya. Ayun nga, ganun.
<laughs>
Dapat may mukha tayo. Kasi syempre, hindi katapangan yung pinapakita mo kung manggaganon ka nga ng kapwa mo, hindi ka naman kilala.
Oo.
Laban ka ng patas, di ba?
Oo, ako nga, pinapakita ko yung mukha ko eh, kahit marites ako eh, di ba?
Mm-mm.
Oo, hindi. Mas maganda yung sa'yo.
Pwede magtalong. Ay, magtalong.
Mas maganda yung sa'yo.
Ano?
Mas maganda yung sa'yo. Kasi ikaw nakikita yung ano, yung boses.
Bakit? Oo.
Eh siya puro anya.
Puro boses lang, ano.
Puro boses lang. Oo. Lovely at Norbin.
Lakas mo, lakas ng loob magma...
Totoo nga ba na ganun? <laughs>
<laughs> Ah, ay, siguro ito magandang tanong yung dalawa na to.
Anya. Si Balot muna, editor ko.
Ah, si edit, editor mo. <laughs> Ay, oh, editor, oh.
Kasi mo Balot, tumawa lang ka
Eh oo.
Ayan, kaya.
Oh, ano daw masasabi mo sa basher ni Lovely ngayon?
Sino? Si O F W?
Oo.
Ayun ba yan?
<laughs> Oh, 'di ba?
Alam na, medyo na.
Oo, si O F W Files 'di ba yung exage magkwento?
Oh.
Dahil dun ang daming basher ni Lovely.
Oh, sinain niya. Tsaka hindi naman ako
Oh.
Oh, ano masasabi mo ngayon?
yun.
Eh, para kay O F W, eh, nang yun.
Tsaka dati.
<laughs> Oh, relax ka lang, huwag murahin.
Gigigil ako sa'yo eh. Eh, ba't ka nag, uh, ano, ng mga maling balita, di ba? Mali yun.
Oo nga ano.
Nakasama mo na ba itong mga to? Hindi pa naman eh.
Oo nga ano, oo nga, oo nga.
True!
Hindi mo pa naman nakasama yun. Hindi, hindi mo, nakasama mo na ba sa isang upuan yan? Nagkikwentuhan kayo, di ba? Hindi pa. Hindi mo alam yung totoong ugali ng mga nandito.
Hindi, tsaka. Tanong ko close yun.
Ay, hindi.
Oo.
Kala ko nga, eh, no? <laughs>
<laughs>
Tsaka hindi porket wala kaming sopa, hindi kami masaya.
Oo nga, <laughs> nawala yung sopa dito ano.
Oo. Sa sobrang saya namin, na ganyan na kami.
<laughs>
Oo.
Party kami eh.
Hindi nyo alam kung ano yung totoong ugali ng bawat isa, di ba? Eh, ako, ako nag-e-edit sa kanila, alam ko yung mga nangyayari sa buhay-buhay nila, di ba?
Mm. Oo nga ano.
Advance nga ako pinapasahod nila kuya, tsaka nila ate eh.
Oh, swerte mo naman ano.
Oh, di ba? Gan gano'n kabait yan.
May gano'ng increase yan.
Oh, i-increasean
Sana all ano.
Increase kita.
pa ako niyan. Ganyan kabait si ate.
Oo nga ano.
Oh, di ba?
<laughs>
<laughs> Tapos, oh, di ba?
Tatagal ka pa ng three years sa akin. Oh.
Mas matagal pa. Eh, yung ikaw, tatagal ka ba?
Hmm. Oo, ganyan din ganyan din ba sagot mo 'pag wala sa likod mo sila?
<laughs> Oh. Oo naman, kahit nandun tayo eh.
<chuckles> Ah, mali yun, mali yun ano.
Mali yun, mali yun. Tapos yung mga basher na ano ah, yung mga gumagatong dyan, gumagatong pa sa comment section.
Oh, grabe magsalita ano? Oo, grabe yung mga sinasabi 'no?
Asikasuhin nyo muna buhay nyo bago buhay ng iba.
Ah, oo nga ano.
Oo.
Mag-edit ka na dyan.
Edit na ako, guys.
Oh, <laughs> Oh, ay ayan.
Gigil ako eh.
Kanya, hindi naman ako yun.
Ano, ano?
Ang sabi nga nila, da kasi.
<laughs> Oh, kayo lang, eto tatanungin ko talaga.
Sabi si ano, sabihin na natin pangalan ng ano, yung page na yan, si ano, si O F W Files.
Oo. Uy! <laughs>
Hindi, masasabi ko lang, uh, okay lang na may mga content mo, pero mali naman yung magpakalat ka ng maling ano. Hindi mo naman ako.
Yung exage.
Oo, yung exage yung exage na
Oh, isa sa excited.
Exage siyang magkwento.
ano.
Tingnan nyo guys, sobrang stress ko. Di pa ako naliligo.
<chuckles> Oo nga ano, yan pa rin yung suot mo kahapon kagabi.
<laughs>
Alam ba, yung asawa ko na-stress. Gusto niya na space. O yan, pinatanggal
Oh.
Wala na kami
Oo nga
lahat ng ano.
gamit.
ano, wala ng gamit ano, lumaki na yung space
Oo.
Wala na, wala nang gamit guys.
ano?
Gusto ko ng space.
Hindi, yun nga, ex exage kasi siya magkwento ano?
Kaya hindi dito, kaya dito kami nakahiga, sinasayang na, sinasanay na namin sa rin namin mag-camp talaga, kahit sa loob ng bahay.
Ah. <laughs> So
Hindi, ano, masasabi ko lang kay O F W Files, tigil-tigilan mo na yung mga pagpapakalat ng mga fake news. Unang-una, hindi mo naman kami nakasama, hindi mo siya nakasama. Ba't mo sinasabing kinakawawa ako?
Oo nga.
Sa tingin mo ba, popogi ba ako ng ganito kung kinakawawa ako nito?
Ah, oo nga ano.
Sa magtatagal ba kami ng seven years?
Seven years, eh.
Magkakaanak ba kami ng marami? Kung kinakawawa ako nito? Isipin mo na lang kung sa totoong buhay, papahiya ako nito.
Oo.
Mumura-murahin lang ako, papaya sa maraming tao. Diyos ko, baka nauna pa kami sa KathNiel.
Oo nga, oo nga, tama yun. Masya mas masyado kasing exage magkwento ano?
Mali-mali yung F W Files na yun.
Naiyak ako, be.
Oo. <laughs>
Hindi kasi, uh, naiintindihan ko naman si O F W Files. Kaya siya ganun magkwento.
Para ma-clickbait.
Oo, clickbait.
Oo nga, clickbait.
Eh, yung lahat ng video naman niya puro clickbait talaga eh. Yung akala mo may abangan ka sa dulo, pero wala naman.
Kaso oo. Ka kaso below the belt, oo.
Oo, hindi. Kaso ano, nasaktan lang ako na, hindi naman kasi talaga nag-trending yung video na yun. Nag one point one M nga lang sa amin yun eh.
Oo nga, eh.
Biglaan nga yung video natin na yun eh.
Biglaan lang talaga yun kasi nga, di ba magka-camping tayo nung Tuesday, kaya nag, nag, ah, nag-vlog tayo nung linggo at saka nung Lunes.
Mm.
Sabi mo para may pondo.
Mm-mm.
So, hindi naman talaga namin alam na magbuboom yun, masasabihan ako na kupal, masama ugali ko, galit daw ako sa pera. Parang syempre ako, yun kasi yung part pinotray sa akin ni Norbin na dapat bungangera akong asawa, matapang. Kaya nga di ba may lovely lang malakas eh.
'Di tsaka nga kaya nga bugok, eh, 'di ba?
Oo.
Oo.
Kumbaga twenty twenty pa lang, yun na yung character ko. So, at least, di ba, meron din naman natutunan ako, uh, meron tayong i-adjust na, di ba, as a vlogger.
Yes.
Kumbaga, thankful din ako sa mga basher kahit papano. May nagsasabi naman na dapat bawasan na, dapat uh, change character ka na, baka nagsawa na yung mga tao na puro ako galit sa video.
Tama.
Kasi nga, yun kasi yung ano eh, labi lang malakas na ano eh, nakilala nyo. So, hindi ko kailangan baguhin kasi.
Oo.
So, ngayon, ang magiging character ko na ang babaeng walang emosyon.
O kunyari, kunyari, o kunyari may vlog tayo, paano mo kuya ano?
Ay ano, bago na. <laughs>
Mabait ka na kunyari.
Marvin, galit na galit ako. Kita mo ba yung mukha ko?
Ganun.
Ah, ganun na.
Mm-mm.
Hindi na yung bubunganga ka.
Ganun na?
Wala na akong emosyon. Wala na rin akong pakiramdam.
Pab
Eh, paano yung kunyari, ano, Norvin, yung bahay natin nasusunog. Ganun lang, walang ano, walang emosyon.
Tulong, tulong, tulong. <laughs>
<laughs> Parang iba na yun, ah. <laughs>
Marvin, nung pumasok sa bahay, natatakot ako.
Walang emotion ano, gano'n gano'n pala dapat ngayon
Oo, wala na akong emosyon.
Nakapasok siya sa pinto, sobrang takot ko.
ano?
Ay.
Paano yung takot mo?
Gano'n, gano'n.
Ako rin.
Ganun ako na, Norvin, tumama tayo ng loto.
<laughs>
Hindi, ano lang, okay lang naman na i-content tayo ng ibang vlogger. Kumbaga ano lang, yung wag masyadong exage, wag masyadong O A yung comment. Saka yung sinabi bigla tayo tayo ng video, nagbait-baitan ako. Eh, after nung tent na yun, nandun pa sila Kiling, nag-unboxing agad kami
Mm.
Oo nga.
pagkatapos at pahinga lang kami.
Yes.
So nakita nyo naman, same yung damit ko noon.
Oo.
Tapos ano, syempre, ang hirap kaya guys mag-isip ng content. Kumbaga, araw-araw na kasi kami daily vlog, hindi siya ganun kadali. Kaya sa mga na-offend, yung bilang baka daw gayahin ng mga asawa. So, mag-a-adjust po talaga kami. Ako, lalo na ako na magiging kalmadong asawa naman po yung role ko ngayon.
Hmm.
Di ba gaya?
<laughs> Di bagay.
Kasi, akala kasi nila lagi akong galit kasi the way na mag-speak ako, yung mag...
Ay, ikaw naman under sa akin ngayon. Iba naman
Oo,
Ikaw na may under, yung
under.
oo nga, eh. Ba baguhin naman ano?
bubugbugin mo naman ako, ganun, oo.
Ah.
Ayun, kumbaga, ano lang tayo, uh, good vibes lang talaga kami. Kasi nga, kaya namin ginagawa yun kasi nababasa namin, ang dami daw natutuwa. So, yung O A lang kasi yung talaga yung ano eh, nagpa-
Tsaka ano, doon kami nagsimula, doon kami nakilala sa Kabit Prank.
Oo nga, oo nga.
Yung nag, nag, nag ayun, pinapagalitan ako nito, nagmumura siya.
Oo.
Mm-mm.
Kumbaga, ayun siya eh.
Tama naman, tama naman.
Oo, yun lang.
Laking squatter talaga sila eh.
Laking squatter ako, di ko kinakaya yun.
Oo.
Tsaka, ano masama kung galing ka squatter?
Yes.
Hindi lahat ng mga nasa squatter, gusto lang nila ganun yung klase ng buhay nila.
Oo nga.
Mm, tama.
Di ba?
Hindi naman nila piniling mapunta doon.
Mm-mm.
Masyado kasing may mga taong mapanghusga kaagad, eh, 'no?
Oo, at saka hindi, ang kapangitan lang doon, nag-judge agad sila doon sa video, tapos hindi sila nanood doon sa Bin F P B kasi may story yun eh.
Oo, oo nga.
Nagsimula yun sa seven, sa parcel na seventy-six thousand, sinundan ng unboxing, kunyari, yung ganun nga.
Episode, episode yun eh.
Episode, episode. Yung kumbaga, scripted din talaga kami ni Norby. Kunyari, yung mga silent skit namin, yung mga arte-arte, meron talagang ganun. Pero meron din talaga kaming video na talagang totoong-totoo yun. Kumbaga, yung episode na yun, ano yun eh, parcel, nagalit ako, tas unboxing, di ba?
Yung ginawa kasi ni O F W Files, ang kinuha lang niya, yung talagang mahuhook yung tao na iba si Lovely.
Mm-mm. Mm-mm.
Oo, para magalit ano. Ayun yung pangit.
Yes, oh. Nagtagumpay naman siya, di ba? Marami kang views sa O F W Files.
Oo.
Mas marami pa nga siyang view, seven million ba? Sa atin, one point one million nga lang.
Oh, seven million.
<laughs>
Actually, O F W Files, kung galit kami sa'yo, uh, naka-rights manager sa amin yung video mo.
Video.
Pwede kong burahin yan, pero hindi ko ginawa. Kasi nga, eh, baka sabihin mo masyado kaming ano eh, yung garapal sa galit.
Doon ka kumikita. Garapal.
Kaya kong burahin yan, one click lang kasi may rights manager kami.
Mm-mm. Kasi ginagamit mo yung video namin. Kumbaga, kayang-kaya. Kaso nga, sabi ko nga, baka doon nga siya kumikita.
Hmm.
Doon niya napapakain yung pamilya niya.
O, inintindi pa rin, ang, ang umano sa amin, ang nangibabaw sa amin ni Lovely, ba't ko buburahin? Malay mo, ginagawa niya yun kasi kailangan niya ng pera, may pinapakain siyang pamilya, may pinapadede siyang bata.
May kailangan ka.
Mas yun yung inisip namin, kaysa burahin yung video.
Ah, oo nga.
Hindi nang ibabaw sa
Oo.
Oo.
amin yung galit. Kumbaga, sinabi namin ni Lovely, pag may desisyon kami sa buhay, pag-isipan namin ng pitong beses bago, bago namin gawin.
Saka hindi guys, kung matagal ko na pinapaya si Norby sa mga harapan ng pinsan niya. Eh di sana, di ba?
Oo.
Walang tatambay dito! Basta ba talaga ugali ko? Slight lang.
At saka bakit ba kasi ganun, Paps?
<laughs> Oo. Oh.
Nalipat sa atin yung O F W.
Alin?
Na kay Antoinette siya na.
Ay.
Kaya nga si Antoinette nag... <laughs>
<laughs> Palipat-lipat nga rin.
Ah, palipat-lipat na.
Oo, ma marites nga rin siya na walang
Oo.
Hindi, ano, ilang beses niya na kasi ako kino-content.
mukha. Oo nga.
Kumbaga, hindi ko siya pinapansin. Pero ngayon kasi O A siya. Ngayon meron naman siyang bago yung kagaspangan daw ng ugali ko. Diyos ko, di ba na ako pinalaki ng magulang ko?
Oo nga. Kung ano-ano na sinasabi 'no?
Parang, oo, tapos sa dulo, ang bait niya na, di ba?
Ah, mali 'yan, mali 'yan, mali 'yan
Mali yan, mali.
Sabi niya na dapat daw sanay daw tayo sa bashing.
kiling, mali 'yan.
O, sanay na ako guys.
Oo.
Ngayon nga lang ako kumibo eh. Kasi nga meron nagsasabi, pag nakita kita, patayin kita. Pag nakita kita, ano, m*** ka na lang sana, kupal ka, galit daw ako sa pera. Guys, paano ako naging galit? Tignan niyo na may kasuotan ko. Napa...
Oo, tignan niyo nga walang gamit oh.
Tignan niyo, wala na akong gamit, oh.
<laughs>
Tatagal na yung pagbablog. Ito, ito pa rin yung bahay namin.
Oo nga.
Nothing changed. Kumuha akong pera.
Sa mga basher dyan, ayan, dapat isipin nyo muna yung mga sasabihin nyo bago nyo i-comment. Minsan tama nga sila kung sino pa yung mga nasa squatter, yung pa yung marunong rumispeto at mag-isip ng tama.
Oo nga.
Kaysa sa mga may diploma dyan. Naku po.
Meron kasing ano, banal-banalan pero kung mapanghusga grabe rin ano?
Oo, minsan yun pa yung mga, mga palamura, yun pa yung mga totoong tao. Yung mga tahimik, yung pa yung plastic at ano, naku.
Oo, tama. Naku, oo nga, mali.
Kasi may issue pa nga eh, yung hindi daw ako sinama sa Singapore.
Ay.
<laughs>
Kasi nga, sa Singa five kami pupunta.
Kasi <laughs>
Ayun lang, masyado nang mahaba. Magla- magla-live na lang ako.
Oo nga. <laughs> Tagal na 'to.
Ay, doon kami sasalita, Ay, hindi.
Salamat ha, salamat, salamat.
Punta natin sa Idol Raffy.
Oo. Ikaw, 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 ikaw. Ano, ano mo?
Ako, yun nga, masyadong excited si O F W Files eh.
Ah, ano bakit?
Kung hinamo ko siya, kung siya talaga magaling marites, ilabas niya yung mukha niya.
<clears throat> Oo, oh, hinamon, hinamon.
Ah. <laughs> Oo. Oo nga.
Oo, hamon mo.
Hindi, ah, eh, kasi masyadong excited yung kwento niya dahil sa kanya, na, nakakasira na siya ng tao.
No? Oo.
Masyadong below the belt na okay lang maging marites. Tulad tayo, marites tayo, di ba?
Oo, Marites, oo.
Pero di na, kita yung mukha.
Kita yung mukha. Oo.
Oo. Tsaka di tayo masyadong excited na sobrang makapanira lang ng tao. Mali yun. Sa mga,
Oo, mali yun.
Para umangat ano.
sa mga basher naman, ah, tingnan niyo muna yung sarili niyo bago kayo manghusga. Kung, kung perfecto ba kayo, tsaka kayo manghusga. Kasi lahat naman tayo nagkakamali.
Oo. Ayun.
Tama, tama. Saka si ano, si O F W Files.
Ayun lang.
Oo.
Kung talagang dapat natin paniwalaan yan, kailangan pakita niya yung mukha niya. Eh si
Oo nga.
Oo.
DREN T V, nagmamarites to.
Oh.
At least, magkamali man to, kaya niya patunayan kasi nakikita
Oh.
Oo, nakaharap ako.
siya eh.
Nakaharap ako eh.
Kung sino siya?
Oo.
Oo.
Yes, kaya niya panindigan yung mga sinasabi niya
Oo.
Oo.
chismis.
Oo, wala wala yung puro page-page lang yan, pero ito may mukha talaga to at page.
Ay. Wala, wala. Oo nga. Mali yun, mali. Mali yun, mali.
Oo.